Hello mga ka-Health Real Talk! Malabo na ba ang mata? Usapang katarata. Magandang araw mga ka-Health Real Talk. Ako si Arlene at andito na naman tayo para pag-usapan ang mga tanong at isyu pangkalusugan na kadalasan ay binabaliwala pero mahalagang malaman. Ngayong araw, malinaw ang usapan natin, literal at figuratively. Ang topic natin, cataract o katarata. Isa sa mga pangunahing dahilan ng panlalabo ng paningin, lalo na sa mga matatanda. Ano nga ba ang katarata? Ang katarata ay ang paglabo ng lente sa loob ng mga mata para kang laging may usok, ulap o basang salamin sa harap ng paningin mo. Pwedeng isa o parehong mata. Mabagal ang progression, minsan hindi mo nga agad napapansin. Sino ang kadalasang tinatamaan nito? Matatanda, age-related cataract kung tawagin. Mga taong may diabetes, mga exposed sa matitinding sikat ng araw o radiation, mga may history ng eye trauma or infection, at maging ang mga matagal nang umiinom ng steroids. Ano-ano ang sintomas ng katarata? Malabong paningin, madalas na pagbabago sa grado ng salamin, mahirap makakita sa gabi, sensitive sa liwanag, kulay ng paligid ay parang maputla o yellowish. Ano-ano yung mga maling paniniwala? Ang katarata ay pwedeng gamutin ng gamot o eye drops. Walang gamot na makakapagpatunaw ng katarata. Ang tanging lunas sa, sa advanced stage nito ay operasyon. Pero safe nga ba ang operasyon? Oo naman. Outpatient lang ito o outpatient procedure. Walang dugo, saglit lang ang procedure, karaniwang nakakabalik agad sa normal na activities within few days. Kailan dapat kumonsulta sa doktor? Kapag nararanasan na ang mga nababanggit na sintomas, lalo na kung nakakaapekto na ito sa trabaho, pagmamaneho o araw-araw na gawain. At para sa ating mga O F Ws, kumusta ang mata ng iyong nanay at tatay sa Pilipinas? Marami sa kanila ang di nagsasabi pero hirap na palang makakita. Minsan, isang simpleng operasyon lang ang kailangan para muling luminaw ang mundo nila. Kaya mga ka-Health Real Talk, ang katarata ay hindi dapat katakutan, kundi unawain at aksyonan. Huwag hayaang lumabo ang mundo ng mahal mo sa buhay. Ikonsulta agad sa optometrist o ophthalmologist kung may alinlangan. Ako si Arlene at ito ang Health Real Talk kung saan malinaw nating pinapakinggan ang usapang pangkalusugan. Have a nice day, everyone.